Dilim, mga has tumayo, at di bumalik ngayon sa mayutang na dugo.
Durugin ang estado na nangangamoy kalawang sa
Sa alab ng paglaban ng pasista ay sasala.
Mahirap umiyak sa kanilang tumaa, sa ating mga hinaing, sila naiyaon, mga anino, hindi mo man nakikita. Mga hari, sila ang nagtatra, ngunit naadismaya sa kanilang ginawa. Hirap at pagod, walang sapat na kita. Sigaw nila, hindi man napapahalagahan. Walang tulong sapat mula sa pamahalaan. O man, magsasaka lamang sila, sila tao, walang saan, inaalila ng mga tao. Di marunong umunawa pero sila ay bayani para sa madla. Ngunit ang bigat ay sadyang mahalaga dahil sa inyong pagiging tapat, pagtatyaga, kaya sa inyo kami ay namulat. Dakila magsasaka, maraming salamat!
Sa dilim, mga has tumayo,
At di bumalik kayo sa mayutang na dugo.
Durugin ang estado na nangangamoy kalawang
Sa alab ng paglaban ng pasista ay sasalang bumakas. Mga has tumayo, di bumalik kayo sa mayutang na dugo. Durugin ang estado na nangangamoy kalawang.
Sa pasista isasalang.
Alipin ng malamang, hindi ka nakakakala dahil ang ang malaki ng katawan sa kaban ng bayan. Dahil sa mga buhay sila hindi lamang salita sa mga Pilipino, Pilipinas tayo na mga payapa hawak ang
Yeah, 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 yeah. Bumaklas sa dilim, tumayo, at di bumalik ngayon sa mayutang na dugo. Durugin ang estado na nangangamoy kalawang sa alab ng paglaban ng pasista isasalang.
Bumaklas sa dilim, mga has tumayo.
Di bumalik ngayon sa may utang na dugo. Durugin ang estado na nangangamoy kalawang sa alab ng paglaban ng pasista. Mamaya inaabuso ang nakatiis sa pamumuno ng estado. Sila'y lumilihis, inaaral ng lipunan, sinusuri na sa gamit. At kapag pinakita sila'y naglilingkod sa bayan, aktibismo sa bansa, parang baliwala, sapagkat walang pake silang namamahala. Mga pangangawang sa masipag na daan, tugon ng gobyerno ay pamamaslang tiwasan. At labanan ng pasismo, tumangan ng armas na may gabay ng Maoismo. Suriin ang paligid, hanapin ang kaaway at kapag sila'y naubos tiyak ang tagumpay, Hanggang ang bayan ay lumaya sa bulok na sistema na hindi nagpapadaya.
Tagumpay!
Isulong sosyalismo, gamitin ang marxismo, pati na ang leninismo sa pagdurog sa estado, umaklas sa dilim,
Mga has tumayo, at di bumalik ngayon sa mayutang na dugo.
Durugin ang estado na nangangamoy kalawang
sa alab ng paglaban ng pasista isasalang.
Bumaklas sa dilim, mga has tumayo, at di bumalik ngayon sa mayutang na dugo.
Durugin ang estado
na nangangamoy kalawang sa alab ng paglaban ng pasista isasalang.
Patutunayan ang tama ang himagsikan, karapatan sa kabuhayan, hindi basta sa sakakay. Bakit nakasumtan sa pagdagiging kasagutan, nagiging makatwiran ng digmaan sa kanayunan ng pagkasakop. Sa talim ng pagsulong ng isa, nag-aalab, nagalit at Buo sa pagpalaya sa bawat individual at purong ibagsak natin ang sistema na bulok. Tutupasin ang mga inutang na dugo at luha. Lubos ang inakit sa pamilya na ulila dahil sa pagbabagsakan ng balanse ng pamilya. Isang daan lakas para sa tunay na paglaya ng kakaisang hanay mag-aaklas at lalaban. Lagi, lagi na susi ang pamula ng feudalismo na mamayani sa kanayunan. Ang punto ng bata ay lalaban sa kalaban. Sagot sa kahirapan ng mga magtigbang bayan. Mabuhay ang mga tumutulong sa larangan. Walang nasayang na parte sa ating bayan. Mabuhay ang walang may antas na tangan-tangan.
Bumagsak sa dilim, marahas tumayo. Aktibo marinero sa may utang na dugo. Durugin ang estado na nangangamoy kalawang sa alab ng paglaban ng pasista isasalang.
Bumagsak sa dilim,
Marahas tumayo. Aktibo marinero sa may utang na dugo.
Durugin ang estado na nangangamoy kalawang.
Sa alab ng paglaban ng pasista isasalang.
Itaas ang kamao! Ibigwas at ibayo! Itaas ang kamao! Ibigwas at ibayo!
Feudalismo!
Ibagsak!
Kapitalismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Bulok na estado!
Babagsak!
Tunay na reforma sa lupa, ipaglaban!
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 Yeah, maraming salamat po! Kami po ang Tres Calamares! Makibaka! Sahod!
Maraming salamat po.
Muli, maraming salamat sa Tres Calamares sa kanilang makabuluhang pagtatanghal. Yan ang mga young stars ng bayan.
Sa mapagpalayang araw sa ating lahat, mga kasama, at pagpupugay sa uring magsasaka sa mga bukid na nagpapagal. Mga kasama, muli na naman ang ating mga paa ay nakatungtong sa tarangkahan ng Mendiola. Pagpapakita lamang ito na tayong lahat ng mga inaapi at magsasakang binubusabos ay patuloy na nagpupunyagi, patuloy na lumalaban. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat at mismo ang Malacanang, ang mga nasa Estado Poder kung paano nila dinadahas ang mga magbubukid ng Timog Katagalugan.
Laganap ang militarisasyon sa bahagi ng Timog na Katagalugan, Mindoro, ang matinding nagaganap ng pagbobomba, trapping sa komunidad ng mga katutubong mangyan at ganoon din sa probinsya o sa bayan, at sa lalawigan ng Quezon at sa lalawigan ng Rizal. Partikular sa Antipolo, halos ginawa ng garrison ang isang barangay sa bahagi ng Antipolo, ang sitio, uh, Barangay San Jose at ang sitio San Jose. Mga kasama, matagal nang nagpapagal ang mga magsasaka, pero patuloy na hindi dinidinig ng Estado ang karaingan ng mga magbubukid. Humihiling ng lupa, ano ang nagiging tugon? Pandarahas, pasismo, pang-aagaw sa lupa, at kung binibigyan ka ng lupa, six feet below the ground, ang ginagawa ng mga switik na nasa estado poder na walang gawa kung hindi ang pagkonsinte sa korupsyon. Ang gobyerno na to, partikular ang U S, ni Rene Marcos Junior at Duterte, walang pinagkaiba dahil parehas lang sila na kurap. Sa panahon ngayon ni Bongbong, makikita natin may nakulong ba doon sa nandambong sa pondo ng bayan kaugnay sa flood control? Hanggang ngayon ay wala pa. Nagsagawa ng kilos protesta ang mamamayan, ang magbubukid, ang manggagawa, pero wala pa rin tugon kung hindi ang naging tugon, tayo raw at ang kanilang mga hinuli ay marahas. Ito ang pasismong tugon ng Estado sa atin at partikular sa mga magbubukid na humihiling ng lupa, ngunit dilubyo ang ibinibigay, land use conversion at ang developmental, uh, developmental, uh, yung developmental aggression. Ito yung tinatawag na uh, agresyon sa kaunlaran na sumisira doon sa kabuhayan ng mga katutubo, sumisira sa kanilang pamumuhay, nagwawasak sa dignidad ng mga katutubo na apektado pati ang mga magsasaka.